Mga idol at kabayan, super good news! 600 million US dollar o katumbas ng 33.6 billion peso na proyekto ng gobyerno upang galugarin ang mga nakatagong langis sa West Philippine Sea. Sinimulan na ng Pilipinas. Pangulong Bongbong Marcos Jr., kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na pumunta ng West Philippine Sea upang saksihan ang drilling activity para makakuha pa ng mas maraming langis ang Pilipinas sa ating mga nasasakupan. Noble Viking, isang drilling vessel ng Amerika, ang bubutas para sa nasabing kontrata. Di makaporma ang China dahil barko ng Amerika ang kinontrata ng gobyerno para sa naturang proyekto. Mga F-35 5th generation stealth fighter jets ng Amerika nasa Pilipinas pa rin at nagsasanay para sa Cope Thunder 25-2. Ganito kalakas ang mga eroplano mandirigma ng Amerika na katuwang ng Pilipinas para sa depensa. Pagsira ng Chinese vessel sa mga bahura malapit sa Pag-asa Island, ipinakita umaabot sa 11 million peso ang kabuang sira dahil sa parachute anchor na ginamit ng sumadsad na Chinese vessel. China dapat pagbayarin. China tinawag na piece of waste paper ang 2016 Arbitral Award dahil tinalo sila ng Pilipinas. Iba't ibang mga bansa naman nagpahayag ng suporta sa 2016 Arbitral Award at nanawagan. For the first time sa kasaysayan ng Pilipinas, ang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na pumunta o tumungo sa West Philippine Sea na iukit na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pinuntahan ang isang pinagkukunang yaman ng langis ng Pilipinas sa West Philippine Sea, sakay ng presidential helicopter at mga S-70I Black Hawk helicopter bilang mga escort. Pinuntahan ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang kasalukuyang bagong proyekto ng gobyerno ng Pilipinas, ang Malampaya Phase 4 Project. Ito ang patunay na hindi natatakot ang Pilipinas at paninindigan at ipakita na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Ang yamang nakatago dito ay para sa mga Pilipino. Kabilang sa mga aktibidad ay ang pagbutas ng ilalim ng karagatan ng West Philippine Sea upang makakuha ng marami pang depositong langis o gas na makakatulong sa kakulangan ng enerhiya ng Pilipinas. Ang presensya ng Pangulo ay isang pagpapakita ng suporta ng gobyerno ng bansa sa Noble Viking, isang drilling vessel na kayang maghukay o bumutas ng nasa 40,000 feet ang lalim. Ang Noble Viking drilling ship ay pag-aari at ino-operate ng Noble Corporation, isang US-based offshore drilling company. Ito malamang ang dahilan kung bakit medyo ilag ang mga barko ng China, sapagkat kapag hinaras nila ang nasabing drilling rig, merong nakabantay ng mga barko sa paligid nito na mula sa Philippine Navy at US Navy. Dagdag pa ng Pangulo na ang pagpapalawak ng paggamit ng renewable energy tulad ng natural gas ay mapapanatili na masiguro ng bansa ang matatag na presyo at supply ng enerhiya. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 600 million US dollar o humigit kumulang 33.6 billion peso. Magsasagawa ng bagong tatlong wells ang bansa, ang Camago 3, Malampaya East 1 at ang bagong Pag-asa 1. Ipinakita naman ng mga F-35 5th generation stealth fighter jets kung bakit ito ang eroplanong mandirigma na patok sa iba't ibang bansa. Dalawang F-35 ang maaga pang ginising ang mga Pilipinong natutulog malapit sa Clark Air Base sa Pampanga dahil sa lakas ng tunog nito nang lumipad para sa Exercise Cope Thunder 25-2. Department of National Defense inulan naman ng batikos dahil dalawa daw ang kanyang passport. Kinumpirma ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na bago pa man sumabak sa eleksyon noong taong 2022, taong 2021 pa lang, isinurrender na ni Secretary Gibo Teodoro Jr. ang kanyang banyagang pasaporte. Posibleng China na naman ang nasa likod nito dahil sa matapang na mga pahayag ng kalihim ng depensa at paglaban nito na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. Sa isang pahayag, inilahad ni Secretary Gibo Teodoro Jr. ang tunay na hangarin ng China ang sirain ang relasyon ng Pilipinas at Amerika, pero nagkakamali sila dahil mas lalo pang lumakas ang relasyon at alyansa ng magkaalyado.
The defense of the Philippines is like any sovereign country whose territory is violated. We should care because as the world grows closer, cross-regional effects are felt despite the distance between conflicts in one region. Therefore, if we are to preserve an international order, imperfect as it is, then we should care if anyone's country, no matter how small, is violated. Secondly, the Philippines and the United States are not only strategic partners, but are also long-time allies. And perhaps the design of China is to destroy or to remove allies, not only from the United States, but from amongst each other.
Sa ibang balita naman, pagsira ng China sa mga bahura malapit sa Pag-asa Island. Ininspeksyon ng mga eksperto at otoridad ng Pilipinas. Ito ay dulot ng nangyaring pagkaaberya ng isang Chinese fishing vessel o Chinese Maritime Militia sa Pag-asa Cay dahil sa isang parachute anchor ng Chinese vessel na kasalukuyang naroroon pa rin na nakatakip sa mga bahura, nagdulot ito ng matinding pagsira. Tinatayang nasa 11 million peso ang kabuang pinsala o gagastusin dito para muling maibalik sa maayos na kondisyon ang lugar. Ang lugar na nagsisilbing breeding ground ng mga isda na siya namang hinuhuli at ikinabubuhay ng mga residenteng Pilipino na nakatira sa Pag-asa Island.
The National Task Force for West Philippine Sea expresses concern over this reported environmental damage caused by a Chinese vessel near Pag-asa Reef Number 1.
Conclude, based on our observation, that the damages on the reef Diyan po sa impacted area ay caused by yung drag mismo nung reef anchor. And we estimate, yung po yung mga yellow dots po na yan, yan po yung mga actual na location kung saan po namin nakita yung mga broken fragments of coral reefs.
As living organisms, also form part of the habitat of most wildlife in open sea or in our shallow waters. These are the building blocks. Coral reefs form part of the building blocks for sea life.
The result of the findings of the PCST will be transmitted to the NTF-WPS, wherein the Department of Foreign Affairs and the Department of Justice are also part. So it's up to these two agencies how they can be able to enforce these damage claims that were as a result of the findings of PCST.
Sa ibang balita naman, China itinuturing na ang 2016 Arbitral Award ay isang piece of waste paper dahil talo sila. Isa-isa namang nagpakita ng suporta ang iba't ibang mga bansa sa 2016 Arbitral Award kung saan panalo ang Pilipinas laban sa China.
Binding on the Philippines and China, and is a beacon guiding us toward a future where powerful countries cannot trample on the legal rights of other states.
Canada remains deeply concerned by China's continued disregard for the ruling. The arbitral award was not just a legal affirmation of the Philippines' maritime entitlements under the United Nations Convention on the Law of the Sea.
Great pleasure to be here on the 9th anniversary of a landmark decision in international maritime law, the 2016 Arbitral Award, of course.
On legal means to solve international disputes and a strong commitment to the international rule of law anywhere in the world. On the Western Philippine Sea and the South China Sea, we have underscored in each and every occasion that all disputes should be settled by peaceful means without the threat or even the use of force or coercion.
Enhancing security partnerships among maritime nations through a France-Philippines visiting forces agreement invites us to look beyond commemoration.
Divisiveness in the international community. Japan and the Philippines are natural strategic partners.
Talking about Vietnam and the Philippines, we share a deep and enduring friendship anchored in our strategic partnership established in 2015.
Laban Pinas.